Hi guys! Tara, samahan niyo ako i-try itong lechon manok sa kalye na pag nadaanan mo, imposibleng hindi ka mapabili dahil sa sobrang bango ng dahil sa tanglad. At hindi lang yon, yung maganda sa matang nakahilera na napakadaming manok, talagang maeengganyo kang bumili. Masarap na nga, napaka-juicy pa at affordable din. Dito lang to sa may Litex, tapat ng Asiana Store. Then makikita nyo na tong Sita's Lechon Manok na nag-iihaw sa kalye. Actually, wala silang signage dito pero yan daw yung pangalan ng may-ari. Mahigit 20 years na nga daw nilang ginagawa to at sila nga daw yung nauna na naglechon manok dito sa kalye. Super excited na nga ako matry ito, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Ang cute, ang tambok. Tanggalin na natin yung tanglad. Ang laki, oh. Ayan. Ang bango. Amoy na amoy mo yung tanglad, grabe. Sila yung nauna dito na naglelechon manok sa Litex. Almost 20 years na. Grabe sa juicy, ang lasa. Ang galing. Tsaka ang lambot ah. Tignan nyo naman pati yung laman niya. Color brown na. Ibig sabihin matagal na babad. Nanonood yung lasa niya hanggang sa loob. Ang sarap. Ito yung tanglad na nilalagay nila guys. Tignan nyo naman kung gaano kalaki at kakapal. Kaya lasang-lasa mo talaga. Hindi tinitipid sa tanglad.
Kanin, sir. Kanin.
Ayan.
Panalo yung lasa niya. Kahit nasa kalye, guys, alam nyo yung lasa niya parang nasa restaurant. Ganun yung lasa. Sabi nung may-ari, sa ordinary day, nakaka 40 to 50 pieces sila ng isang buong manok. Pero yung pinakamaraming benta nila na na-reach sa isang araw, 150 to 160 whole chicken. Wala silang pahinga everyday. Open sila. Nagsa-start sila dito 4 p.m. or 5 p.m. hanggang 1 a.m. Galing, sarap nito. Para sa kalye, ang sarap niya. Panalo!